Hi guys! Today ay ngayon ay magbabasa tayo ng isang kwento na nakita ko na pinamagatang Prinsesa. Sabi niya, buhay prinsesa na lang ako pagkakasal namin. Pero bakit ganito ang nangyari? Breadwinner na ako ng pamilya ko simula bata pa lang ako. Never ako nagka-boyfriend kasi lahat ng panahon ginugol ko sa pagtatrabaho para sa pamilya ko. 15 years ako breadwinner. Pero hanggang ngayon, di pa rin tapos responsibilidad ko sa kanila. 2 years ago lang ako nagka-boyfriend. NBSB ako noon. During our relationship, laging bukang bibig sa akin ang partner ko. Hayaan mo, pag kinasal na tayo, gagawin kitang prinsesa ng buhay ko at bahay natin. Kaya gustong gusto ko nang magpakasal noon kasi pagod na akong magtrabaho para sa pamilya ko. Pagod na akong pagsilbihan sila kasi ako na ang nagtatrabaho pagdating pa sa bahay, ako lahat naglilinis at nagluluto. Ilang years yon at gusto ko nang mag-retire. Napagsilbihan sila. This year, kinasal na kami ng asawa ko. Tinotoo naman niya yung pangako niya na gagawin niya akong prinsesa ng buhay at bahay niya. Pero ilang buwan lang yon. Pinag-resign ako ng asawa ko kasi gusto niya sa bahay na lang ako. Gusto niya maranasan ko ako naman pinagsisilbihan. Meron po kaming katulong, siya po lahat. Ako, ang ginagawa ko, pinagluluto ko lang asawa ko ng favorites niya. Ang saya ng buhay ko kasama siya. Ng ilang buwan, pero isang iglap, nagbago ang lahat. Tinanggal ng asawa ko ang katulong namin kasi nagiging hayahay lang daw ang buhay ko. Samantalang siya nagtatrabaho maghapon. Ayaw daw niya akong maging batugan at umasa lang sa kanya forever. Ako na nagluluto, naglilinis ng bahay ngayon, mas mahigpit pa siya sa pamilya ko. Pamilya ko, kung anong ihain ko kakainin nila. Uubusin nila yung pagkain. Sa paglilinis ng bahay, may katulong ako sa amin. Pero sa bahay ng asawa ko, ako lahat. Hindi niya kinakain yung niluluto ko pag di niya nagustuhan. Pero dati naman, nung di pa kami mag-asawa, kinakain niya. Pagkain na gi-enjoy siya sa piniprepare ko. Bawat sulok ng bahay, chinecheck niya. Kaya kapag di siya natuwa, papaulit sa akin.
Metikuloso pala siya sa bahay niya. Kapag pinagsasabihan niya ako na huwag daw akong pahiga-higa at tatamad-tamad, akala niya di ako nagtatrabaho at kumilos ng ilang taon sa pamilya ko. Nasaan na yung sinasabi niya gagawin akong prinsesa? Ginawa niya akong katulong sa sarili niyang bahay na akala mo sinusweldohan ako kapag di niya nagustuhan luto at paglilinis ko. Gusto ko na lang ulit maging breadwinner sa pamilya ko kasi kahit papaano, na-appreciate ako ng family ko. Samantalang siya, porket siya nagpapasok ng pera sa amin, parang katulong na lang tingin niya sa akin. See? Ito yung sinasabi ko sa inyo, na napakahirap na mag-asawa. Yung akala ng iba na ang solusyon nasa pag-aasawa, mali kayo. Madalas kalimitan wala sa pag-aasawa ang solusyon, okay? Ang pagganda ng ikatatakbo ng buhay mo ay nasa iyo, okay? Sabi ko nga, pag kayo ay pipili ng lalaking mapapangasawa nyo, pipiliin nyo mabuti, kikilalanin nyo mabuti, and wag agad kayong titigil sa pagtatrabaho kahit pa sabihin nilang tumigil ka na sa pagtatrabaho at afford ko naman. Diyos ko, I doubt that. Kasi meron akong takot sa mga ganyan, okay? Wag na wag kang titigil sa pagtatrabaho. Okay, ngayon na nakita mo na na ganyan palang ugali niya. Ay naku sis, huwag kang papayag, lalaban ka. Huwag mong hahayaan na gaganyan-ganyanin ka. Kasi hindi ka nag-asawa para maging katulong, okay? Magkaiba yung nagtutulungan sa katulong, okay? Kung gagawin ka rin lang niyang katulong, might as well, swelduhan ka na lang niya, okay? Dahil hindi biro ang maging housewife na lang, nasa bahay ka, walang kinikitang pera. Tapos, magrereklamo pa sa iyo na libre na nga ang tapos ikaw pa ang paghahanapan na kesyo daw nakatira ka naman sa kanya. Ay, Diyos ko Lord, ang hirap ng ganyang sitwasyon, okay? Kung sabi mo ay breadwinner ka sa pamilya mo, okay? At binubuhay mo silang lahat. Sabi ko sa iyo, hindi mo kailangan ng lalaki para may bumuhay sa iyo dahil matagal mo nang binubuhay ang sarili mo, okay? Yung sarili mo ang paglalaanan mo. Higit sa lahat, kanino man, sarili mo ang paghahandaan mo. Sarili mo ang tutulungan mo. Palagi kang maghanda, palagi kang mag-ipon, palagi kang magkaroon ng sariling pera. At kung sakali na hindi magkaigi ang mundong ginagalawan mo sa buhay may asawa, pwede mong iwanan ang buhay may asawa at bumalik ka sa buhay na mas gusto mo. Sa tulong ng iyong, perang naipon, kung may naipon ka, pinagtrabahuhan mo, or may sarili ka nang naipundar na bahay, then pwede kang bumalik doon anumang oras, okay? Kasi mahirap na susugal ka sa buhay mag-asawa 100% sa kanya. Iaasa mo yung buhay mo sa kanya, yung kinabukasan mo, yung future mo. Isipin mo yung kinabukasan mo pagdating ng panahon. Okay? Pagdating ng panahon, kita mo ng ganyan ang buhay mo. Hindi magbabago yan hanggat hindi mo puputulin yung ganyang gawin niya.
Yes, hindi magbabago. Kung tatratuhin ka niyang ganyan, habang buhay ka nang magiging ganyan kung hindi mo tutuldukan, okay? So, either lalabanan mo siya, sasabihin mo sa kanya lahat, you know? And kapag hindi nadala is you make the decision. Ikaw na yung umalis, ikaw na yung mag-move on, mag-exit ka na, ikaw na yung gumawa ng sarili mong buhay na wala siya. And then, focus on yourself na lang, yung sarili mong buhay. Kaya sabi ko nga sa pag-aasawa, sortihan talaga. Kaya mas maigi pang yung sarili mo na lang ang ihanda mo, you know. Kung halimbawa at sabi ko nga, nahihirapan ka sa buhay mo, work on yourself kung saan ka nahihirapan, yun ang punuan mo, okay? Yun ang paglaanan mo ng mga panahon at oras, okay? Kaya piliin mabuti kung sino ang mapapangasawa. Okay? Hanggang sa muli, bye!